Recording na. Direk, okay na tayo. Yung scriptwriter natin. Yung audio, rinig ba ako? Camera rolling na tayo, no? Paki-monitor na lang ng script. Ha? Ano? Ako lang pala mag-isa. <laughs> Huwag na natin patagalin pa. Andito tayo ngayon sa Taguig area para magsagawa ng isa na namang Kalye Survey. Let's go!
Lit. Roll up to the party, roll up, roll up to the party. Roll up to the party, roll up, roll up to the party.
Bossing, excuse me. Nag-survey ako sa YouTube. Okay lang ba magtanong? Pabor ka ba, sir, na palitan yung ating nineteen eighty-seven Constitution? Uh, yes, no, maybe, or no idea pa?
No idea po.
Uh, undecided pa ngayon.
Dapat siguro palitan na yan.
Um, undecided.
Ah, undecided ka.
Ala, ano po ba yung nineteen eighty-seven?
Ah, so, hindi hindi po kayo aware, uh, no idea pa po?
No idea.
Ah, no idea pa kayo. Okay.
Possibly, yes.
Ah, payag po kayo. Inyo?
Ah, wala akong idea.
Ah, no idea.
Ah, wala pang idea.
Parang ano sir, mahirap na papalitan kasi yan ang kultura ng bansang Pilipinas.
Undecided pa.
Maybe.
Ah, payag po ba kayo na palitan ang ating nineteen eighty-seven Constitution? Yes? No?
Yes. Payag kami.
Payag kami.
Oo naman, yes.
Yes po sa inyo, sir.
Oo.
Okay.
Undecided.
Uh, I don't know.
Ah, pabor ka ba na palitan ang ating nineteen eighty-seven Constitution? Yes, no, maybe, or no idea pa kayo?
Wala pa ako sir idea. Sorry po sir.
Ah,
Undecided pa.
Uh, undecided.
Um, actually, we're not informed about it.
Ah, Ah, so no idea ka pa ngayon?
Hindi ko alam kung ano yun eh. Wala pa akong idea din eh.
Maybe, maybe.
Okay. Thank you, sir. Ah.
Maybe.
Ah, maybe. Oh.
No idea pa eh.
Okay.
Um, no idea pa po.
Uh, for now, no po muna.
No po kayo.
Undecided.
Undecided pa. Okay. Undecided.
Sa akin hindi.
Ayaw nyo?
Oh, kasi ano na natin yun, kinalakihan na rin natin yun eh.
No idea.
Ah, no idea.
No idea.
Okay lang.
Yes po, gusto po mapalitan. Kasi po yung nineteen eighty-seven Constitution, isang malaking pagkakamali. Kasi yan eh ang panahon ni Cory Aquino na impluwensya niya lahat ng mga nakaupo para baguhin yung pabor sa kanila. Kaya dapat baguhin. Pero ang dapat, sa gagawin pagbabago, mas maganda kaysa ro sa nineteen eighty-seven. Kasi yung nineteen eighty-seven, pabor sa mayayaman yon.
Uh, ako pabor.
Pabor kayo?
Oh.
Okay.
Kasi parang hindi na siya applicable sa ngayon.
Uh, I don't think so. Hindi naman ganun kaganda yung basis na for changing it eh.
Okay.
Like, gusto lang nila palitan yung the way leaderships work. They haven't really been clear, especially with this current administration, why they're gonna make those changes and why they're needed right now. More on public clamor lang eh. Like, basically with what this administration has been doing for the past eight years, just riling up people, dividing people.
No sir, no.
Hindi ka pabor?
Ah, uh, uh, pwedeng palitan.
So, pabor kang palitan?
Pabor akong palitan.
No idea pa sir. No idea.
No idea.
Um, maybe.
Maybe.
No idea.
No idea.
Ako ano, basta uh, against kasi yung <laughs> against kasi kami kay Cory kaya oo.
But, okay sa inyo.
Yeah.
Okay ka po ba napalitan yung ating nineteen eighty-seven Constitution? Sir? Sir? <laughs> Ayaw sumagot.
No idea pa.
Okay.
No idea, pero okay naman.
So ano ba, pabor ka ba or no? Or no idea pa?
Neutral.
Ah, undecided pa.
Okay lang na hindi, okay lang. Oo.
Um, ako, as of now, no idea kasi hindi ko, hindi ko, at least, ano ako eh, wala akong, hindi ako knowledgeable sa mga constitution and everything.
Ah. No idea.
Though, yes, yes.
Um, I think it can be updated in many ways, and it was it was written during a very specific time, um, and I think a lot of our um, a lot of our things have changed since then.
Uh, for me, no.
No.
Hindi ko pa alam.
Ah, undecided pa.
Grabe naman, no, no.
Uh, sa akin, pabor naman since uh, makakatulong naman siya para sa ating sambayanan.
Yes sir, ako pabor ako. Kasi ano yun eh, magiging epekto nun sa atin na lahat, hindi na sa parang may pinapaboran lang.
Maybe.
Maybe. Okay.
Wala pa akong idea.
No idea. Pabor po ba kayo na baguhin yung ating nineteen eighty-seven Constitution? Yes, no, maybe, or no idea?
Hindi ko alam kung ano yun eh.
So no idea pa?
No idea. Um, no idea.
Ah, no idea.
No idea pa.
No idea. Pabor ka ba na palitan yung ating nineteen eighty-seven Constitution? Yes, no, maybe, or no idea pa?
Maybe.
Maybe.
Um, no idea pa.
No?
No.
No idea.
No idea. Okay lang gamitin yung sagot mo sa video.
Sige.
Dito ka upload after a week. Thank you, mama. Thank you.
Ah... <laughs> I don't know.
Ay, so hindi, no idea pa or undecided or
I have no idea na papalitan siya.
Ah.
Um, I guess not this time. Especially yung mga nakaupo sa government is too greedy sa power.
Or
I'm not really familiar kasi.
No idea pa?
Yeah, no idea.
No idea.
Yes, no, maybe, or no idea?
I'm not familiar.
No idea. Or uh, ano po?
Hindi kami aware.
Hindi kami, ah.
Na ano, na papalitan, hindi kami aware.
Everything naman kailangan ng modification, syempre. For me, kung may mga glitch na kita, let's go for it.
Maybe.
Maybe.
Uh, actually, no idea pa.
Yes. Unang-una, dun sa presidential ano natin, gusto ko ma... Kasi yung six, six years, medyo, medyo masyadong mabilis yun para sa magaling na presidente. Ngayon, kapag uh, maganda yung pamamalakad ng presidente na yun, extend natin ng another four.
Pabor ako kung makakatulong sa mga mamamayang Pilipino.
Uh, may idea pero basically hindi.
Hindi ka pabor. Okay lang gamitin yung sagot mo sa ano, video?
Pwedeng blank.
Oh, pwede kong i-blur.
Yes, no, maybe.
Yes.
Ah, oh.
No, no, no.
Ayaw niyo pong palitan.
Wala. Okay, okay.
Uh, un- actually, undecided ako sa mga ganyan eh.
Mm, maybe.
Po, yung no po.
Hindi kayo pabor?
Uh, yes po.
Okay.
Sorry, hindi po ako aware.
No idea pa sir kasi hindi pa masyado nakita yung pag uh, ano ngayon eh.
Ah, pabor ka ba sir na palitan ng ating nineteen eighty-seven Constitution? Yes.
Hindi po.
Ah, hindi.
Ay.
Uh, no.
No.
No, hindi kayo pabor.
Wala akong idea dyan sir eh.
Okay.
Maybe.
Uh, undecided kayo ma'am?
Sa akin, pabor ako, yes. Kasi when yung grade eleven, grade twelve naman kayo, napag-usapan na namin yung transition into federal, ano, federalism. Sa akin, maybe this is the right time to try something new naman. Kasi di natin kasi masasabi kung okay siya hindi, pag hindi natin na-apply. Though talagang madaming kailangan i-consider. Pero kahit ano naman, uh, kahit yung government naman ngayon or ka, hindi naman perfect ko. So maybe yung federal baka maging okay sa atin.
Okay.
No.
Hindi ka po pabor?
No. No idea.
Ah, no idea. Oh, or no idea ka pa, sir? Ma'am?
Uh, para sa akin kasi kung kung sa tingin nakakabuti naman sa bayan, pwede. Uh, kumbaga sa akin, yes.
Hindi ko po alam sir yung kung anong papalitan eh.
Hindi.
Hindi ka pabor?
Hindi.
Ah.
No idea sir eh.
Ah, okay.
No idea pa yan to.
Okay.
No idea po eh.
Ah, no idea.
Pabor, pabor.
Pabor ka?
Kasi mababago ang ating gobyerno. Saka yung mga mga ano natin, mga senador natin, hindi na magkukurap.
Parang yung federalismo eh. Pero mga kung kaganda ng ano, ano natin, okay, kami ah, kikita tayo, kikita ba, kikita ang Pilipinas, pwede tayo magbukas. Okay na tayo.
Pabor ka, sir?
Opo.
Ah.
Hindi, hindi, hindi. Wag, wag. Palitan, hindi.
Ah, palagi ko undecided ako. Kasi ang hirap din kasi hindi mo rin alam kung saan ba, alin ba ang mas makakabuti sa mga Pilipino. Hindi natin alam, ano ba? Okay ba sa atin kung may federal tayo o katulad pa rin yung dati natin sistema? Siguro mas uh, mas makakasagot niyan yung mga ano, lawmaker.
No idea. No idea. No idea.
Three?
Hindi na, hindi na dapat.
Hindi na.
Ay, wala po ang idea sir eh.
Ah, oo.
Hindi pa ako sure dyan dahil, oh.
Aaralin pa.
Oo, oh, yes, yes.
Para sa akin, pabor ako para mapalitan siya kasi para naman sa ikaangat ng ekonomiya ng buong Pilipinas yun.
Hindi po, hindi pa ako sigurado dyan eh.
Ah, hindi ka pabor?
Hindi pabor.
Ah.
No idea po.
No idea. Pabor ba kayo? Hindi pabor? Hindi pa decided? No idea?
May konting idea pero para sa akin parang pabor na ako doon.
Pabor po kayo?
Para sa akin, hindi.
Ayaw niyo?
Oo.
Parang undecided ako eh.
Kung ako tatanungin, papalitan natin kasi kumbaga parang cellphone lang yan eh. Kung may Nokia noon na thirty-two ten, may nagbago na. Kumbaga pa pwede, pwede natin palitan.
Sa ngayon, hindi po eh.
Hindi ka pabor na palitan?
Oh.
Pabor.
Palitan? Hindi.
Ako pabor ako.
Ah, pabor
Pabor ako kasi makaano ako eh, maka-Marcos ako. Kay Bongbong ako.
Oh, kaso si B B M parang ano, hindi niya priority, sabi ni B B M.
Kanya-kanya Siguro inaalala niya baka makasakit siya nakalooban. Pero si B B M hangga't maaari ay niya may masaktan. Yun ang gusto ko sa kanya, maganda ang ugali niya.
Okay. So pabor, pero pabor ka, ma'am?
Pabor akong palitan.
At dito natatapos ang ating pagtatanong dito sa mga tao sa Taguig. Saan kaya yun sa tingin yung next natin pupuntahan? Comment down below. Malay nyo, sabayan nyo na yung susunod na Chismisan Kalye Survey.
Let roll up to the party, roll up, roll up to the party, roll up to the party, roll up, roll up to the party, roll up to the party, roll up, roll up to the party.
Okay lang gamitin, sir, yung uh, sagot niyo sa video. Okay. Dito ko upload, ma'am, after a week. Thank you, mama. Thank you. Okay lang bang gamitin ko yung sagot mo sa video? Oo. Oh. Dito ko upload, sir. Uh, kung gusto mo lang mapanood. Uh,
Suportahan nyo rin yung video ko na Captain Hookshot, puro basketball. Shoutout sa B S Y O, sa Ibayo, tas Santa Ana, Pampang Perez.
Shout out. Shout out, shout out sa mga taga Market Market, mga kasamahan ko, si Tintin, si Nanay, si Mabel. Oy, mga kasamahan ko, andito ako ngayon. <laughs> Shout out.